Bihira kayo, wala naman kayong permit eh. Nasa kalye pa kayo. Bali sana kung may permit kayo. Tapo lang ko na. O, wag na ha. Aba, lumuluwa. Kailangan may mahiwaga pala.
Pag inangat mo yan.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Oo. So, yun, oh, yun. Ito, oh. Lagi ko nakikita ito. Pwede naman dyan eh, di ba? Oo, kaya nga. Diyan ka na lang, diyan ka na lang, ha? Ako nakikiusap sa inyo, ha? Diyan ka na lang.
Naatras ko talaga yan kasi yun.
Kunin yan, John. Inilalagay nila rito. Ilalagay nila dito yan, oh. Ito, nilalagay nila dito, oh. Kaya ito, hindi makapagtinda, eh.
Yun, masaludo. Sir! Ah, TMU! TMU!
Luluwag na tayo, luluwag.
Oh, si Boss Egay, oh! Si Boss Egay!
Boss!
Boss, saan kami mamaya?
Yung mga kasama natin sa MDPP.
Ito pa, Lon. Pantay nyo dito, pantay sa bangketa.
Kunin mo yan, kunin mo. Ginikit na niya yan eh. Ginikit na niya dito.
Oh, ayun yan.
Hanggang dito. Tignan mo, ang laki, di ba? Pero kung oh, lumuwag, oh, tignan mo, lumuwag, oh.
Ay, yung ano, Jess!
Oh, di ba, lumuwag?
<laughs>
Eh kanina, motor lang nakakadaan eh. Okay, tignan mo, maluwag. Oh. Oh, meron lang isang pasaway doon na yun, oh.
Ang luwag, oh. Ang problema kasi dyan, Jess, pag naglabas ng isa, dire-diretso na.
Correct, oo. Pantay-pantay sila, oo.
Kasi magkakainggitan eh.
Kaya, oo. Pare, liitan mo to, ha. Liitan mo, ganito lang. Liitan mo, liitan mo. Yan, ano.
Yung mga ganyan kasi nilalabas yan.
Hey!
Ang problema, pag naglabas ng isa ng ganyan, dire-diretso na yan. Eh pala yung mga bag mo, oh. Ay, oh.
Kaya na, huwag mo na ilalagay dyan, ha.
Oo. Yun lang ang instruction sa kanya eh.
Boss, sorry po. Lumuwag na to, tingnan nyo. Oh, pupunta ako sa gitna. Oh, di ba? Lumuwag na yung lumuwag bigla yung lakandula eh.
Tanggalin, tanggalin, tanggalin. Para lumuwag yung kalye, ha? Please, please. Ate, babalik ako dito. Pag ito nakita ko uli rito, pasensyahan tayo, ha? Wala tayong sama na loob, kukunin ko to, ha? Kukunin ko to. Ako, may sasalita ako.
Alin po general ito po?
Ito, tanggalin ko. Ito na lang sa inyo.
Opo.
Ha? Ito na lang.
Eh, ito po hindi po pwede.
Hindi pwede. Ha? Wag na dyan.
Kahit po general.
Wag na, wag na. Wag na, mami. Ha? Wag na. Huwag natin pilit yung hindi dapat, ha? Oh, tatanggalin ko yan, ate, ha? Makiusap ako sa inyo ngayon, ha? Oh, pangalawa na to. Kasama ko si chairman noon. Pupunta kami rito. Ha? Tanggalin. Yan na.
Hoy!
Oo, ate! Ate, wag na po! Wag na po! Oy, oy, oy!
Yun ang mahirap kasi sa mga iilang Pinoy, no? Mas gugustuhin pa nila na ganito. Pero ang problema kasi, di ba sana kung wala ka nako-compromise na iba eh. Ang problema may nako-compromise ka, kaya ayun.
Oh, diretso na. Namalengke pa kami ng pagkain nyo.
Yun oh. Boy, Pacboy ba yun?
Ayan, luluwag na pare.
Yun oh, pagbabalik! General Sukat! Yun oh! General Sukat! Yun! Brad, di ko na mabilang, Brad ah.
Oo. General!
Yun oh.
Ano ba to?
Susun ito, Lakandula, doon papuntang Kagitingan.
Halika, di tayo. Pwede naman pala ganito lumuwag eh, oh.
Luwag eh. Biglang luwag eh.
Pare!
Ito, pakipasok.
Bibira kayo, wala naman kayong permit eh. Nasa kalye pa kayo. Bali sana kung may permit kayo eh. Wala na nga kayong permit. Permit pa kayo eh. Tignan mo. Eto, pag kinuha ko to, magagalit to. Oh. Eh kasi, oh, gamitin niyo yung loob nyo.
Yun.
Oh, pwede pa rin dyan sa loob eh. Diba? Eh, pag kinuha ko to, magagalit ka sa akin. Diba? Bira kayo. Mamaya, kunin ko yung compressor niyo, wala kayong magawa. Bangketa to, pare. Bangketa yan. Oh. Ano? Sampulan ko na. Sampulan ko na. Oh, wag na, ha? Wag na, pare, ha? Oh, nakiusap ulit ako sa inyo, ha? Wag na. Oh, susunod, kukunin ko yan. Ha? Mahalaga rin yan. Mahalaga sa pahanap buhay niyo yan. Sige, sige. Kanino to?
Yun.
Ano ba? Tambay.
Ay pala, ay pala. Halika na.
Luwag din.
Luwag ah.
<laughs>
Hoy! Palis na ito, oh. Halika, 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 halika.
Grabe yung harang nung ano, oh.
Halika.
L3, oh.
Ha?
Balagbag, oh.
Tanggalin mo! Ang bihira, oh. Kung sino yata, sa inyo yata ito eh. Sa inyo ba itong kalye? Huwag dyan!
Ayun, ang balagbag. Ayun, oh. Ayun, oh.
Baka panakot yan, di kaya. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Gagano mo para mahati yung daan. <laughs>
Oh, ano?
Pasyente, tinutulak niya yung sarili.
Pasyente.
Pasyente, nagtutulak sa ano.
Lumuluwa po. Di ba si Moises, di ba pag duman lumuluwa? Kailangan may mahiwaga pala.
Pag inangat mo yan.
Sige, bate ka.
Sino yan? Yan. Ito, idol na idol ka nito.
Magandang umaga.
Aray ko. Ay, ito yung makulit. Hindi pa rin tinanggal din. Hanggang kalahati na ano yan.
Hi, morning po.
Di ba pinatatanggal namin dati? Oo, oh, ba't hindi pa rin tinanggal? Eh, Lord!
Ah, hey, yan. Nasa bangketa, oh.
Ito dyan, oh, mamaya, eh, babalagbag din to.
Pare, tanggalin mo nga ito, tanggalin mo. Patanggal mo yung ano, yung tita niya.
Ito, babalagbag din mamaya.
Oo, kahit itawag mo pa.
Hindi, tanggalin mo na, kukunin ko to, pare. Tanggalin mo na. Tanggalin mo ito mga ano.
Bango, kuha kong bango, diskarte kang bango.
Ayun ah, John.
Balik mo sa kanila yung pati yung may may-ari.
Mamaya, dito yan, dito yan, mamaya. Ngayon lang,
Ay, hindi kayo makalabas. Kinulong kayo, kinulong kayo. Hindi kayo makalabas, di ba? Hindi kayo makalabas, no? Kinulong kayo, no? Eh kasi nilagay nila ito dito eh. Nandito yan eh. Oh, ngayon, hindi kayo makalabas. Oh, hanggang dito ako mamaya, hindi kayo makakalabas dyan. Di ba? Hindi kayo makakalabas. Oh, tingnan natin. Oh, kawawa yung mga mamimili.
Yung upuan si Jen, upuan Jen, upuan.
Kaya upuan. Hindi pa, tanggalin niya.
Upuan.
Patanggal niya. Kaya kunin niya yan, ha?
Nagsabi naman ako rito eh. Dalawang beses ako nagsabi rito, hindi ako nagkulang. Oh, hindi kayo makakalabas ngayon dyan.
Ano ko na lang, pre, ha?
Sige. Tuloy lang, tuloy lang. Ito, sa inyo rito. Oh, mamaya. Ay, mamaya na kayo lumabas dyan. Hanggang hindi ako umalis dito, hindi kayo makakalabas.
Ilalagpas ng bangketa. Ila.
Nasa bangketa eh.
Alambre!
Sa inyo po ha. Okay naman po yung ginagawa natin, di ba? Lumilinis, lumuluwag, di ba? O, yan. Kaya, <laughs> sige po. Yan, kunin mo yan. Hindi makadaan, no? Hindi sila makaalis, oh.
Pakitanggal po to. Pakitanggal po.
Hindi makalabas yung namimili. Asan yung upuan?
Sinangharang eh.
Tingin yung upuan dito. Hindi makalabas yung namimili, oh. Paano, inaarang niyo eh. Patong nyo ron sa may ano. Ate, huwag na rito. Bawal na rito eh. Nakiusap naman ako sa inyo eh. Patong mo ron, Lex. Patong mo, ha? Dalawang beses ako nakiusap dito. Oh. Yan, mula rito hanggang doon. Kasama ko pa si chairman. Huwag na yun, huwag na yun.
Hindi po. Sinabihan na po kayo dati, ma'am. Niloloko niyo kami.
Huwag na rito, ha? Nakiusap ako sa inyo rito, kasama ko si chairman, eh, ha? O, yan, ha? O, sige. O, sige. Pasok nyo na. O, sige po. Sige, sige. O, para baka sabihin nyo, napakasama akong tao, eh. May puso rin naman ako. Ha? Hindi na, hindi na. Nakasampa na yun, eh. Yan na lang. O, yun na, yun na. Ito, tanggalin nyo rito. Makukuha nyo ba ito? Oo, baka makasama, ha?
Eh nakikita kami minsan, di okay lang. Mapulaan.
Ito, kinuha namin na yun, oh. Diba?
Huwag na yung barong.
Sabi ako, kasama ko si chairman dito. Sinabihan na kayo, di ba? Ito, sinabihan na kayo, oh. Pangalawa na to, eh. Ito muna, ito muna, oh.
Hindi, nakala. Kaya tayo cutter. Kaya, hirap ako.
Eh, ayan, katiri mo yan, oh.
Flies, flies.
Kaya.
Yan, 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 yan. Ano? Hawakan mo yan, hawakan mo. Yun, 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 yan, yan, yan. Pare! Isa dyan! Huwag na, pare. Pare, wag na rito, ha? Wag na, ha, mami, wag na, ha? Sige na, sige na. Wag na, ha, wag na, ha?
Wala na hindi na magkakasya kasi sa truck eh.
Tsaka wala na eh.
Punong-puno eh. Pero mababalikan yan, di ba?
Babalikan yan.
Hindi lang kasya sa truck. Ayun, oh. Ayun.
Wala na, oh.
Hanggang dun, puno na eh. Punong-puno na kasi yung truck natin ayun. Oh.
Hindi mo, dito ka tumingin.
Gumanda nga dyan eh.
Oh.
<laughs> Oo, pwede pala eh, oh.
Lumuwag, oh. Oh, oh. Pare, wala kayong helmet. Mag-helmet naman kayo. Wala kayong helmet, oh.
Grabe, oh, tinan mo, oh. Lakandula yan, ha. Lakandula yan. Para to sa mga batang Maynila, punong-puno yung truck natin.